Oh, pwede mo. Uy, boss, pwede makaroling sa'yo, boss.
Ay, ano eh. Wala akong ano eh, wala akong pera eh. Wala akong pera rito, boss eh.
Pakaroling lang eh.
Wala kasi akong ano eh, nakakaya naman pag kumanta ka, tapos wala naman
Uy, kung ano, magkano lang ang kaya mo, okay na yun. Pang ano ko lang.
Hindi, wala nga. Ito nga lang oh.
Pangtawid ano ko lang. Alam mo na yun.
Wala nga, soft drinks nga lang ininom ko no.
Okay na yan!
Ha? Nainom ko na nga eh.
Pwede na, o di kakanta na lang kita. Wala.
Ah, sige.
Wala Video, wala pa palang
Tama ko, walang bayad to ah. I-clear natin to ah, walang bayad to ah.
Sige, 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 sige.
Ah, sige, sige. Eh, pakita mo ko.
Ah, sige, sige, sige. Tuwing Pasko, oh, oh, laging palong-palo, oh, naglalak at nangiwi, di na siya makangiti.
Boss, teka lang. Tama ba yung ano mo? Ganun ba yung version nun?
Hindi, di ba ko? Binagay ko lang sa itsura ko.
Sige, sige, sige.
Di na makangiti. Pa, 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 follow up pa. Thank you, thank you, follow up. Tama ba?
Di ko nga alam eh. Parang ngayon ko lang narinig yan eh.
Dito lang ako, baba.
Lakas ng tama ano no. Kaya pala iba. Oh, tingnan mo yung itsura, palong-palo oh. Ayun oh, parang hanger yung laki.